Hello mga kasaka. Ngayon ay magbibigay ulit ako sa inyo ng isa pang kupang practice sa aking pagbababoy. Pagkatapos bang kumain ang mga baboy nyo ay naglalagay ba kayo ng tubig sa kanilang kainan? Kagaya niyan, nakikita nyo dyan. Yan po yung isa sa practice ko. Pagkatapos na makakain yung mga baboy ko, ay naglalagay po ako ng tubig sa kanilang kainan. Okay. So, bakit naglalagay ako ng tubig sa kanilang kainan? Ano ang rason? Okay. So, nakita natin na may mga baboy dyan na umiinom. O parang naglalaro sila sa tubig. Yung kanilang yung kanilang parang humihigop sila dyan. So, ngayon po ay pag-usapan natin yung kagandahan ng paglalagay ng tubig na sa kainan nila pagkatapos nilang kumain. Ang unang kagandahan po nito ay nakakainom sila ng tubig. Kasi pagkatapos nilang kumain yan ng feeds, talagang gusto nilang uminom yan. So ayan, kaya naglalagay ako ng tubig dyan. Nakakainom sila ng tubig. So ayan po yung kagandahan yan. Gusto-gusto nila kasing uminom pagkatapos nilang kumain. Tignan nyo yung mga yan, oh. Kung hindi man, ay gusto nilang malamigan yung kanilang nguso. Kaya, ayan, parang umiinom sila dyan o hindi natin malaman kung ito ba ay talagang practice nila. Pero ito na yung nakita kong galaw nila pagkatapos nilang kumain ay talagang gustong-gusto nilang uminom ng tubig. Kaya naglalagay ako. Yan yung unang kong magandang dahilan. Pangalawa, kapag po naglagay tayo ng tubig dyan, ay anytime iinom sila. Kasi hindi lang naman pagkatapos kumain iinom ang mga yan eh. Anytime ay iinom sila. O, so ayan. Basta lang, huwag natin bigyan ng pagkakataon na ang tubig na yan ay mabulok. So, ilagay lang natin yung katamtaman na tubig na kung saan ay kaya nilang ubusin yan bago tayo magpakain ulit. So, ayan po yung isang kagandahan yan. Yung iinom sila pagkatapos kumain at iinom din sila. Mayat maya, andyan na naman sila, iinom na naman sila. So, siguraduhin lang natin na malinis yung ating kainan ng mga baboy natin bago tayo maglagay. At huwag nating hayaan na tatagal yan ng mga 12 hours or 24 hours kasi nabubulok yan. Yan ang sanhi ng pagtatay ng ating mga baboy. So, ayan ang una at pangalawang tip ko sa inyo. Pangatlo, Pangatlo ay talagang kapag naiinitan ng mga yan, ay naghahanap sila ng tubig. So, iinom ulit sila dyan. So, kapag nainitan sila, eh, talagang naghanap ng tubig. Kung kaya iinom ulit sila dyan. So, gaya ng sinabi ko, anytime po, iinom ang mga yan. Lalo na kapag malalaki na yung kanilang katawan, kapag humihingal ang mga yan, eh, kailangan nila ng tubig talaga. So, anytime pwede silang uminom. At kapag time na maiinitan sila, talagang iinom sila. So, ayan po yung pangatlong dahilan. Siguro yung pang-apat ay ito kasi ay ginagawa din nilang paliguan kung minsan. Kaya hindi natin maiwasan eh. Yung mga baboy natin eh, yung bang nagwawallowing sila sa Ingles, naliligo sila dyan, nagtatampisaw sila dyan. Kaya kailangan din na malinis yan at talagang tatanggalin natin yan pag kumain na sila. Ayan po yung isang pangdahilan yan. So yan po ang kagandahan ng pagbibigay ng tubig sa ating mga baboy, sa kanilang kainan. Sa mga baboyan natin eh, kailangan na kailangan nila eh ng tubig talaga, anytime yan. So yan ang buhay nila, yung tubig, lalo kapag mainit po ang panahon, kagaya ngayon, ay napakainit po ang panahon. So kailangan na kailangan ng tubig ang mayan. At talagang yan ay gustong-gusto nila yan. So paalala lang mga kasaka, mga kapwa ko magbababoy sa ano lang, likod bahay, ang mga inalagaan natin ay 4 o 5, 6, ganyan, o 3, ay kailangan po siguraduhin natin malinis ang tubig na ibinibigay natin sa kanila. So ayan po ang mga tips ko sa inyo. So ayan mga kasaka, kung mayroon kayong mga topic na gustong pag-usapan natin dito, eh, ibigay nyo lang sa akin yung gusto ninyong topic at gawan natin ng video. Okay? Para magtulong-tulong tayo sa pag-aaral, sa pangalagas sa ating mga baboy. Tignan nyo itong isang to. Talagang ano na siya, naiga na siya sa may tubig, oh, kainan, oh. Talagang naghahanap ng mga tubig ang mga yan kasi eh. Lalo na kapag ganito na kalalaki yung mga baboy natin, malalaki na sila. Ay nako, gustong gusto nilang mahiga talaga, gustong gusto nilang maligo, gustong gusto nila na palaging may tubig sa kulungan nila. Okay. So ayan oh, mga kasaka oh, ang kagandahan ng tubig. So I am recommending everybody, yung mga kapwa ko magbababoy sa likod bahay, kung maaari ay mag-install po kayo ng water system ninyo. Kailangan kasi yan sa baboyan natin. Mas ano tayo dyan, mas hindi tayo nahihirapan, mas gumagaan po yung trabaho natin kapag meron tayong water system. Okay. So ayan mga kasaka, gaya ng sinabi ko, Subaybayan nyo yung iba ko pang mga videos. So mag-aral lang po tayo. Mag-share tayo ng mga ideas, mag-comment po kayo sa comment section para mabigyan natin ng paliwanag yung mga tanong ninyo, queries ninyo o komentaryo ninyo. Ibigay nyo rin sa akin yung inyo, sa amin, sa atin, yung inyong mga practice sa pagbababoy. Kagaya nito, naglalagay ako ng tubig sa kainan nila pagkatapos nilang kumain. Ito ba ay practice din ninyo sa inyong mga babuyan? Okay, so ayan. Ang tanong ko ay sagutin din po ninyo. Ilagay nyo lang po sa comment section. So ayan mga kasaka, yung mga gusto kong sabihin sa inyo sa araw na ito. Mga kasaka, kung meron kayong mga problema sa mga baboy ninyo, pwede nyo rin i-share dito para ang mga iba nating kapwa magsaka ay magbigay din sila ng sharing para malutas po yung mga problema natin sa pagbababoy. So ayan mga kasaka, magpaalam na ako sa inyo. Ayan, subaybayan ninyo yung mga iba ko pang mga videos. Salamat and God bless sa ating lahat, sa ating pamilya at sa ating sarili. Ingat-ingat po tayo at palagi po tayong alagaan yung mga baboy nating mabuti. Kasi yan ang susi para po makabenta tayo ng magandang presyo sa ating mga baboy. So, ayan, bye-bye na sa ating lahat, sa ating pamilya. God bless. Ingat, ingat po tayo sa ating ginagawa. So ayan mga kasaka, malaki na itong mga baboy ko eh. So pwede ko lang ibenta to anytime. Okay, ayan mga kasaka. Bye-bye ulit sa ating lahat.